Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Kinabukasan ng umaga, nakakuha ng tawag si Shen Yuan mula kay Fu Zhengmei. Sabi niya, "President Shen, ako si Fu Zhengmei mula sa Guanting Decoration. Sa wakas sinagot niyo rin." Habang mahimbing na natutulog si Liu Menglu, tinanong ni Shen Yuan, "Anong meron? May urgent ba?" Sabi ni Fu Zhengmei, "Pasensya na sa abala, President Shen. Gusto ko lang sanang kausapin tungkol sa apprentice ko, si Suxiwei." Sabi ni Shen Yuan, "Sige, hintayin mo ako. Pupunta ako riyan." Ilang oras ang lumipas, tinanong niya, "Tinawagan mo ako ng ganito kaaga, may nangyari ba kay Xiwei?" Sabi ni Fu Zhengmei, "Kahapon, naglipat ka sa kanya ng 50,000. Sinubukan niyang ibalik pero hindi mo tinanggap." Sabi ni Shen Yuan, "Ye, totoo yon." Nagpatuloy si Fu Zhengmei, "Huwag niyo sanang masamain, President Shen. Naitanong ko lang kasi halatang halata ang pag-aalala niya sa trabaho ngayong umaga. Hindi ganoon ang pagkatao ni Xiwei. Ang ginawa niyo ay nagbigay sa kanya ng sobrang pagkailang. Hindi niya tatanggapin ang pera. Mangyaring tanggapin mo na lang ulit." Sabi ni Shen Yuan, "Tinawag mo lang ako rito para doon?" Sabi ni Fu Zhengmei, "President Shen, kung seryoso kang ligawan siya, kailangan mong magpakita ng tunay na pagsisikap. Hindi siya yung tipo ng babae na mabibili ng pera." Sumagot si Shen Yuan, "Sa totoo lang, wala akong ibig sabihin sa paglilipat na yon." Pagkatapos, napatingin siya sa kanyang Chinese phone at mutter, "Well, hindi na rin mahalaga. Sige, tatanggapin ko na lang." Sa kanyang phone, lumabas ang mensahe, ang card na nagtatapos sa gasasasasa ay nakatanggap ng 50,200 yuan noong Mayo 14, alas 9:42. Sabi ni Shen Yuan sa sarili, dinagdagan pa niya ng 200, malamang pambayad sa mga binili ko kahapon. Ang tigas ng ulo eh. Pagharap niya kay Fu Zhengmei, tinanong niya, si Director Wan ba, kamakailan, pinapapunta si Suxiwei sa mga project dinner party? Sabi ni Fu Zhengmei, "Hindi po, sir. Huwag kayong mag-alala. Mahigpit niyang binabantayan ang site niyo ngayon." Sabi ni Shen Yuan, "Mabuti. Salamat sa oras mo. Aalis na ako." Habang papalayo, naisip ni Fu Zhengmei, kung si Xiwei ay mapupunta kay Shen Yuan, parang panaginip iyon. Magbabago agad ang buhay ng pamilya nila. Pero matigas ang prinsipyo ng batang iyon, hindi siya basta-basta mahuhulog. Hay sa panahon ngayon, ang dami ng babaeng naghahanap ng madaliang paraan. Bihira na ang tulad niya. Ilang sandali pa, sa loob ng sasakyan ni Shen Yuan, tumawag si Lin Yuchang at sabi, "Shen Yuan, libre ka ba mamaya? Kape tayo." Sumagot si Shen Yuan, "Pwede. Sa bahay mo na lang." Sabi ni Lin Yuchang, "Pero baka umuwi ang asawa ko ngayong gabi." Sabi ni Shen Yuan, "Mas mabuti nga yon." Namula siya at sabi, "Edi, pumunta ka." Dagdag ni Shen Yuan, "Hindi pa ako kumakain.
Kailangan ko ng energy para ayusin ang aircon mo. Mahinang tawa ni Lin Yuchang, magluluto ako para sa'yo. Alas 6 ng gabi, dumating si Shen Yuan. Teka, anong niluluto mo? Tanong niya. Lumingon si Lin Yuchang at sagot, kidney at eclipta soup. Naisip ni Shen Yuan, pati sangkap pinili mo. Ang mga babaeng may asawa, talagang alam ang pangangailangan ng lalaki. Bigla siyang lumapit at tinanong, ipinagluto mo na ba ng ganito ang asawa mo? Umiling si Lin Yuchang at sagot, hindi pa. Ito ang unang beses. Kaka-search ko lang online. Tinanong siya ni Shen Yuan, anong oras karaniwang umuwi ang asawa mo? Habang nilalaro ni Shen Yuan ang kanyang tiyan, mahina niyang bulong, siguro mga alas 9. Umisi si Shen Yuan at sabi, ibig sabihin, may isa't kalahating oras pa tayo. Lumingon si Lin Yuchang at sabi, Lim parang iba kaysa dati. Ramdam niya ang maliit na pagtusok mula sa likuran. Sabi ni Shen Yuan, gusto mo ba? Habang inaamoy ang leg ni Lin Yuchang. Sabi ni Lin Yuchang, Nen, makalipas ang isang oras. Sabi ni Shen Yuan, unang beses kong gumawa noon, pero lumabas na masarap. Sabi ni Lin Yuchang, gusto mo ba? Pwede kitang ipagluto palagi. Sabi ni Shen Yuan, hindi ba magiging abala yon? Sabi ni Lin Yuchang, hinding-hindi. Nagdesisyon na akong hiwalayan siya, gusto kong hanapin ang tunay na kaligayahan. Sabi ni Shen Yuan, iyan ang maganda. Sister Lin, natutuwa ako na matapang kang gumawa ng desisyong ito. At naisip niya, kahit gusto ko pang lasapin ang kilig ng pagiging kontrabida, mas mahalaga pa rin ang kaligayahan mo. Tumaas sa 66 ang affection rating ni Lin Yuchang kay Shen Yuan. Sabi ni Lin Yuchang, salamat, Shen Yuan. Dahil sa'yo ako nakapagdesisyon. Sabi ni Shen Yuan, hoy, huwag mong ipasa sa akin. Hindi ako ang dahilan ng paghihiwalay niyo. Sabay pisil sa malalambot na pisngi ni Lin Yuchang. Sinabi ni Lin Yuchang, iyon ang hindi ko ibig sabihin at alam mo yan. Tumaas ang heart rating niya kay Shen Yuan sa 69. Naalala ni Shen Yuan sa isip niya, ayos din ito para sa akin. Kapag hiwalay na siya, makakapaglabas na ako ng pera ng hayagan para sa kanya. Si Ate Lin ba ay isa sa mga taong mabilis tumaas ang pabor kapag nabibigyan lang ng kaunting atensyon? Isang dalawa pang pagbisita at ilang labas, siguradong aabot siya sa 90 agad. Ilang sandali ang lumipas. Dumating si Zheng Xianyong sa parking lot at naisip, Guagon? Walang sinuman sa komunidad natin ang nagmamaneho ng ganitong kotse na panligaw. Bigla niyang nakita si Shen Yuan sa loob ng Guagon at nagulat. Sandali. Parang pamilyar ang lalaking yon. Saan ko na ba siya nakita? Ah! Siya ang mayamang lalaking bumili ng sasakyan para kay Chen Na at nagsimulang mag-sponsor sa kanya. Anong ginagawa niya rito sa ating lugar? Kakaiba. Maya-maya, sa bahay ni Zheng Xianyong. Sinabi ni Zheng Xianyong, wow, nagluto ka ng sopas para sa akin. Lalo ka nang nagiging maalalahanin.
Naisip ni Lin Yuchang, pasensya na, mahal, hindi para sa'yo ang sopas na ito. Uminom siya ng mahabang higop ng sopas kahit walang kutsara. Umupo si Zheng Xianyong at nagsabi, ang init dito. Bakit hindi mo buksan ang aircon? Hindi sapat ang bentilador. Hindi na kailangang magtipid ng kuryente ng ganito. Sabi ni Lin Yuchang, hindi naman ako naiinitan. At naisip niya, ano ba ang dapat katakutan? Ang iniisip ko lang baka amoy pa rin ni Shen Yuan ang kwarto. Sabi ni Zheng Xianyong, sige, sige. Gets ko na. Dahil nainom ko na ang sopas, maliligo lang ako at pagkatapos bigyan kita ng magandang oras, sinimulan niyang hubarin ang kanyang damit. Pagkaraan ng 10 minuto, sinubukan ni Zheng Xianyong na buksan ang pinto ng kwarto at sinabi, bakit nakalock na naman? Ibig bang sabihin ng sopas na gusto mo akong gumanap? Ano ba ang nangyayari? Nagtagal ba ako sa shower at nakatulog na siya? Humiga si Zheng Xianyong sa sofa at nagsabi, Kiay. Ikaw na ang may pagkakataon pero pinalampas mo. Bukas, dadalhin ko ang aking pistol at ipuputok sa mas batang babae. Kinabukasan, habang nagtitipon ang mga aplikante, nakatingin si Fu Yinzi sa mga aplikante na nakangiti at naisip, batay sa feedback ni Shen Yuan, binago ko na ang planong 1 to 11. Ngayon may dalawa ng male leads, at karamihan sa mga babae ay mga nakaraan o kasalukuyang campus goddesses. Lalo na itong si Senior Yayu mula sa flight attendant class. 175 sentimetro ang taas, napakaganda, at mula senior hanggang freshman ay baliw sa kanya ang lahat. At si Aisha, ang bagong estudyante na tinatawag ng lahat na Munting Dilraba. Dagdag pa si Zhang Man mula sa cosplay scene sa Star City, ang kanyang Mai Shiranui cosplay lang ay nakakuha ng 200,000 followers sa Douyin. Naisip ni Long Jinghan, grabe. Ang simple lang ng suot ko ngayon. Makipagkumpetensya sa mga ganito kagandang babae ay sobrang nakaka-pressure. Sa International Trade Class 2, na klase ni Shen Yuan, ang class representative na Sintron ay naisip, sandali lang itong mga babae ay literal na mga pinakamagaganda sa buong paaralan. Hindi ito startup pitch, ito ay malinaw na harem plan. At inakala ko pa naman na na-inspire si Shen Yuan ng entrepreneurship. Masyado akong inosente. At bakit isinama niya pa ako sa selection list? Ano ako, ang kanyang eunuch? Buwisit, marumi maglaro si Shen Yuan. Mabuti pa manghingi ako ng pera sa audience ko. Habang sina Senior Yayu, Aisha si Munting Dilraba, Zhang Man, at Long Jinghan ay naging top picks sa isip ni Fu Yinzi, nagpost siya ng mapang-akit at naisip, ngayon panoorin natin ang susunod na hakbang ng boss.
At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.